Hi guys! Grabe yung mga Ilonggo sa pag-welcome kay Andres Muhlach at kay Ashtine Olviga sa promo ng kanilang movie na Minamahal sa Robinson Pavia sa Iloilo. Grabe, dinumog sila ng mga tao, as in talaga, at sold out ang ticket nila para sa kanilang movie. Sabi nga nila, the next Jadine daw ang Ashtine ng Viva Films kasi grabe talaga yung pag-trending nilang dalawa sa Mutya ng Section E at bagay na bagay sila. Maririnig mo talaga sa mga Ilonggo na kagwapa ni Ashtine at kagwapo ni Andres Muhlach. As in, grabe na pawaw din si Andres at si Ashtine sa dami ng tao na pumunta para sila ay salubungin sa Robinson Pavia. Alam nyo naman ang mga Ilonggo, mga malambing, at talaga na-overwhelm itong si Ashtine at si Andres. Napawaw talaga at agad-agad na sold out yung ticket para sa movie nila. Grabe, as in. Grabe talaga. Kaya abangan natin yung Minamahal. Alam na natin si Andres talaga Aga Muhlach na Aga Muhlach. Kaya abangan natin yung movie na yan, guys. Kaabang-abang at napakaswerte ni Ashtine Olviga sa kanyang naging ka-love team ay isang Andres Muhlach na. So yun lamang po guys ang ating update sa mga Ashtine lovers dyan. Abangan ang kanilang movie na sigurado tayong kikiligin tayo sa galak. So yun lamang po guys ang ating update sa Ashtine. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!